What's up sa inyo mga ko? Atong Elias wa na. Gikapoy na. <laughs> Oh, tanawa na oh. Mana tong giukit ganina oh. Ana oh. Na. Kanang nasa atong likod, kana mura na siya waterfalls oh. Oh, di ba? Karaan na ni siya mga gugo. Now, iluan na nato karon. Atong Elias, wa na atong Elias. <laughs> Gikapoy na. Oh, ita na ka tali ni. Na, ana na, ana na. <laughs> Sabi ni Elias oh. Kapoy na tong Elias oh. <laughs> Dagan pa gani mong karon Elias oh. Impasi kay kan ba. <laughs> Yan na, mag time lapse na tayo ko. Let's go.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg. Oh! Kapoy na Elias oh. Kapoy na. Linis na mga ko. Yan, kita niyo na. Yan oh. Oh, napakalinis na yan. Ayos. Ang pugi-pugi ko ah. Let's go. Swap na naman kami ni Elias mga gugo. Yeah. Oh, siya na naman ang magtitrim niyan mga gugo. Ako na naman mag grass cutter. Let's go. Elias, Elias.
Nasaan ba ang tatay mo? Ngayong linggo, tatlong beses nang nakawala ang kalabaw niya. Wala ba nagbabantay?
Oh.
Siya lang po ang isang maliit pa kaya nasa kulungan. Ito ang ginagamit sa pag-aararo.
Man, jud na niya.
Ewan.
Kaon Elias. Atang ni Elias oh. Kapoy Elias oh.
Ang nagbigay sa kanya ng lumang garapon. Gawa ito sa puti.
<laughs> Wala yung concert ni mo na eh. Wala yung concert. Wala. May concert sa Elias ay.
So yun po yun ang ko. Hanggang doon na lang yung video natin mga ko, no? Maraming salamat. Hanggang sa muli. This is your Chicken News. Peace out.